Kanina pa nasa linya.
Nasa kabilang linya na rin natin si Arya Lea, no?
Ay!
Na nasa
<laughs> Oo nga.
na wala in our dreams lang pala nasa kabilang linya.
<laughs> In our dreams, nasa kabilang linya.
Pero yung balita niya, <laughs> yung balita ni Arya Lea, nasa Cabanatuan yun ngayon.
Putol pala yung linya.
Alam niyo naman kung gaano kalagalag yung babaeng yon. Nasa Painting Competition and Exhibition siya ng Nueva Ecija Tourism Office para sa National Arts Month ngayong taon. At 26 na kalahok daw ang sumali dyan at nagpakita ng kanilang galing sa pagguhit. Ididetalye sa atin yan ni Arya Lea. Arya Lea, pasok!
Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Kasalukuyang nagpapakita ng kanilang angking talino sa pagguhit at pagpinta sa kanila nilang mga canvas ang 26 katao na lumahok sa nasabing kompetisyon. Bukas ang kompetisyon sa lahat, lalong-lalo na sa mga mamahilig sa drawing o painting. Ang kompetisyon na ito ay hatid ng Nueva Ecija Tourism sa pangunguna ng ating mahal na Gobernador Aurelia Oye Umali. Tatanggap ng 50,000 piso o 50,000 pesos ang tatanghaling champion ngayong araw, 25,000 naman sa pangalawang pwesto, 15,000 sa pangatlong pwesto at 8,000 pesos para sa pang-apat na pwesto.
Yung lumaban sa
Ani ng sining, bayang malikhain ang tema ng kanilang iguguhit sa kani-kanilang mga kambal. Samantala, makikita natin sa 26 na kalahok ay mangilang-ilang estudyante. Kasama na nga rito si Yani Bala Talampas, ang grade 12 student na mula pa sa Talavera National High School na nagkamit ng Grand Champion sa nakaraang painting competition na isinagawa sa bayan ng Talavera nito lamang din buwan ng Pebrero. Nasa likod din ni Yani ang kanyang mga magulang sa pagkakataon na ito, nakasuporta sa kanya. At ayon sa nanay ni Yani na si Ginang Cristel Bala Talampas, manalo matalo, go lang ng go. Kasama din ang lolang proud na proud sa kanyang apo habang pinagmamasdan ang ginagawa ni Yani. At ito nga mga kalahok na ito, kasamang si at kasamang Army ay binigyan lamang ng 5 oras para tapusin nila ang kanilang mga ginagawa, ang kanilang mga iginuguhit. At pansamantala yan po si Arya Lea mula po dito sa SM Cabanatuan, 4th floor Rooftop Park, para sa Arts Month 2024 at para sa Balitang Lokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM, tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Kala ko naman na nasa bypass road ka, nandiyan ka pala sa ano, sa Oo, Cabanatuan City.
Oo.
So wala ka pala, hindi ka pala nagbantay ngayon ng kalsada.
Nag-SM pala si Bakla.
<laughs> Oo.
Mm-hmm.
So, gano'ng katagal ang igugugulin nila?
Nagpalamig po tayo kasi masyado na mainit sa bypass road.
Ah, so nagpalamig ka dyan sa SM. Ganun. Oo.
Opo, opo. Dito muna tayo sa SM, ganun.
So, ganun katagal yung oras na ilalaan nila sa painting nila?
Ilang oras?
5 hours?
Yes, 5 hours kasamang G kasi ito daw ay ang mananalo dito ay siya ng magiging exhibit na gagawing exhibit ng Nueva Ecija Tourism. So itong ginagawa nila ngayon, kung makikita natin kanina sa live natin, talagang hindi basta-basta at hindi mo akalain ang iba rito ay estudyante, pero more on, mas marami kasamang G dito yung mga tapos na sa pag-aaral at talagang profesyon nila ang pagguhit.
Talento nila ang
So, hindi yan
Yes.
pagguhit.
amateur. Hindi amateur painting contest.
Hindi pala siya mga estudyante lahat.
Hindi, ay.
Oo.
Mm.
So, paano nasali si ano?
Hindi na estudyante lahat. Open category kasi ito.
Ha? Open category.
Oo. Open for all.
So, itong si Yani, iba pa yung, hindi ito yung, hindi, teka.
Siya ang pinakabata.
Itong si Yani ay sumali dyan, hindi dahil nanalo siya dun sa Talavera contest. Ganon.
Hindi.
No. No.
Open, open.
Open.
Oo.
Talagang mahilig lang siyang sumali.
Open, open, yes.
Ano yung theme? Meron?
Ano po?
Ano ang theme nung National Arts Month dyan sa ano, ng Nueva Ecija Tourism?
Yung tema?
Oo, tema.
Binanggit na niya kanina,
Ang tema ay
Binanggit ba niya?
Malikhain.
ani ng sining bayang
Ganon din.
Oo.
Pareho lang.
malikhain.
Yan ang tema ng buo ng national, oo.
Kasi yan din yung tema. Yan ng buong National Arts Month.
Mm.
Ah, oo. Ano kaya ang idodrawing mo?
Open ito sa buong taga Nueva Ecija.
Ongoing ba o tapos na yung pagdodrawing?
Arya Lea.
Ano po yon?
Tapos na raw ba yung painting nila?
Tapos na ba? May finished product na?
Nako, hindi pa kasamang Army at kasamang G at nagsimula kasi sila ng alas 11 ng umaga.
Mm.
Pagdating pag-akyat nga natin dahil nagkamali pa tayo ng binyo, dahil sabi kasi gaganapin sa SM Mega Center.
Ah.
So pumunta si Arya Lea sa SM Mega Center.
Ah.
So nakababa ng 11:30 na. So dumating ako dito sa SM Malaki.
Mm.
Dito kasi ito pala sa SM Malaki ginawa.
Oo.
Kasi simula lang nila at di na nga natin naabutan yung mga facilitator dito at kasalukuyan daw nagla-lunch.
Yung program.
Pero wala pa naman ang mga judges kasi mamaya pa nga ito i-announce. So babantayan natin ito para makita natin kung sino ang magtatanghaling Artist of the Month dito sa competition na ito, yes.
Oo.
Baka pwedeng i-live yan mamaya, yung announcement.
Oo. I-live mo mamaya yung
Oo, i-live mo mamaya yan.
Yes.
Kanya-kanya, bigyan mo ng focus yung bawat
Mag-charge ka na.
Opo, opo.
painting.
Opo.
Siyempre, may manok ka dyan, alam ko.
Opo, apat.
Eh, di syempre
<laughs>
Apat ang
siya.
Ay, kaya kabarangay.
pipiliin dito, apat.
Ano na?
<laughs> Yes.
Ha?
Apat lang ang pipiliin kasamang G. Nasa may manok ako
Akala ko apat yung
Ah, apat ang manok
dito, kaya
manok niya.
mo.
babantayan natin, yes.
Oo.
Pipiliin daw apat.
So, apat yung pipiliin.
Mm.
Okay.
Ah.
Medyo malaki-laki naman na yung ano, premyo.
Siyempre, babantayan natin yung taga-Guimba.
Oo.
Mm.
Ah.
Yung ang pamilya ay, ang lola ay taga-Guimba.
Taga Subol. Ah.
Pero siya ay taga-Talavera.
Yes.
O kaya taga-Talavera ang entry niyan, hindi Guimba.
Ah. Pero yung lola, ang babantayan natin kung anong magiging expression niya mamaya.
Oo, si yung lola. Kaya yung lola ang babantayan mo kung ano yung reaction ni lola. Tingnan mo.
Opo.
<laughs>
Oo.
Opo, meron tayong interview dyan sa lola eh, saka yung nanay nandyan.
Ah, ay, di wala nang surprise kapag nano na natin.
Kaya nga.
Oo nga.
Sige, abangan na lang po natin para di tayo malobat kasamang Army at kasamang G. Para ma-live natin mamaya, sige.
Okay, sige. Oh, sige, bye-bye, Arya Lea.
Yes po, bye-bye.
Pagbalik mo, diretso ka sa bypass road. Baka may bilad.
Ay, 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 ay.
Sige. Bye-bye.
Sige.